Saan na sila kaya? Dito na siguro sila na oh.
Ayun oh, may tulay oh.
Mangga kayo, ma'am.
Ay, ay, ay. Bakal.
Mamaya balik tayo ulit sa bangka.
Oo. Hindi naman pwede magpunta ang bangka dito, Nay. Tingnan mo naman, Nay, oh. Sarado.
Ay.
Kain tayo. Sana si Tatang, Nay.
Kaya yan yata sila sa
Ayun. Si baby.
May isda.
Ano punta si baby? Ayun pala si baby, oh.
May mga kabahayan pala dito.
Chinelas. May tiyanggi, tiyanggi. Sarap dito, Nay, no? Sarap yung ano niya. Yung landong-landong ba? So, ito na, guys. Hello, hello, guys. Pa-surprise ito ng aking amo. So, ayan. Tuwang-tuwa naman si Dilag. Tsaka yung si Binata. So, ito nga pala yung kabuuan ng island tour ng Borac. So, Borac ito. Kakain muna kami, guys. Yun ang aking brother. Si Tito Baby.
Sa Lunes ate.